Hi guys! Uh, naulan ngayon, boring ko. So, ano, i-upload ko to sa aking YouTube. Magsisimula na uli ako sa pag-YouTube. Gusto ko yumaman pero hindi ko magawa. Paano ba yan? Guys, natatawa ako sa akin. <laughs> Gumagawa siya ng assignment. Tapos ayun si Chuchu. Muning! So, gusto ko sanang mag-abroad pero iniisip ko yung anak ko. Naiiwanan ko na naman. Tapos, gusto ko sanang mag-abroad. Tapos, tapos, hindi, basta. Gusto ko mag-abroad para matapos na tong bahay na to at mapagawa ko to. Kasi sobrang kailangan pang malaking renovation at tulo-tulo ang bubong namin. At ngayon, gagawin ko, inuutosan ako ng asawa ko magsaing, gawa ng gutom na, lasing. So ngayon, magsasaing ako, dadalhin ko kayo sa malawak naming kusina at madumi. Ito yung ginagawa ng anak ko. Di ba ang kalat? Kasi boring pa. Ganda-ganda ng gawa ko. Ayan, gumagawa siya ng assignment. Tapos nandiyan lahat ng mga kalat. And then ito, wala, hindi ako nagbenta. May bumili lang sa akin na price. Nagbebenta kasi ako. So, ayan. Hindi pa ako nag-ayos gawa ng galing kami sa birthdayhan kanina. So, maghapon ako doon. And then, ito yung kusina namin. Magluluto ako ng aming kanin. Wala kaming kanin. Ang meron kami na ginawa ng aking asawa ay ito. Makalat pa ang aming ano. <laughs> Walang pakialam. Dynamite. Ang laman niyan ay cheese lang. So, yan ang lulutuin ng aking asawa. Di ba ang kalat? Tsak! Ito nga pala binigay ng katrabaho ng aking asawa na pinuntahan namin kanina. At ang dami ko pang kalat. Oh, sorry naman sa inyo guys kasi masipag tayo ngayon. Pero bukas ko na yan. Bukas na ulit ako maglilinis gawa ng linggo naman ngayon. At bukas, walang mga katao-tao dito. Ako na lang. So, maglilinis ako. So, magsaing muna ako. Ito nga pala ang aming kainan. <laughs> Saingan. May sunog. Anuhin ko muna yan, ibababad. Siguro mamaya ako maglilinis dito gabi. Gusto ko kasi maglinis ng walang katao-tao. Kayo din ba? Ako, ako gusto ko maglinis ng walang katao-tao. Sunog oh. Para malinis na malinis talaga at walang mga kalat dito. Diyos ko, paulit-ulit na lang ako naglilinis pero wala naman nangyayari. Paulit-ulit na lang din madumi. Dahil gawa nitong, ayan, ayan oh.
So, ayun, naulan pala nga pala dito. So, tingnan mo naman ah. Ang ganda ng aming pader. Yan ang gusto kong i-D I Y. So, ako na lang mag-aano niyan. Tapos, sobrang madilim pa ang aming mga kapader-pader. And then, yan oh. D I Y niyan. So, ako magpipintura niyan. Mag-iipon muna ako ng pintura. So, ayan lang guys. Bye! Please like and subscribe.